Wow. Yan na, sa magandang buhay. Silipin natin ulit dito. Ilan lang sila dito, Papa Yam? Si Jomar nandito? Wala, nag-ano.
Nandun si Jomar.
Nandito?
Hindi, nandun.
Mag-ano yun, magsasarsa.
Kaya nga, tatlo lang yung nandito.
Si Nelnel.
Mm.
Oh, Kongkong. Ano na yan?
Si Minsan doon eh, parang pinag-ano pa ng bagyo yun, di pa na.
Kaya nga. Sabi ko nga sana kung mag-grass cutter yung gitna, oh. Ang taas na ng damo.
Hindi pa siguro natin mamaya.
Nelnel, ito nag-aano ng kahoy. Si Junjun. Nag-a-assemble na ng bubong. Bagay may maitatrabaho naman silang, kasi may mga magpapapicture na dito sigurado. Bukas. Kailangan ma-clear din to para bukas, Papa Yam.
Ang paano yung ano, girl? Adjust kay Junjun yung puso, iisalpak na lang sa ano mismo.
Sa
Dito sa bakod mismo.
kayong magtatayang mag-usap.
Eh, kumbaga yan siya ng
<laughs> Si Bebe kasi ibang paano ba ang ano niya?
dito. Kung dito siya yan, ano, puputulin na to, ganyan, yun na yung itututok.
Ang problema, Papa Yam, hindi pwedeng walang harang yun.
Para clear yung ano niya.
Delikado.
Hindi, pwede palagyan natin yung kahit yung mesh wire lang sa likod.
Hindi ba papangit?
Titigas pa siya. Hindi, di naman masyadong makikita yun eh.
Pwede siyang itaas. Ayaw niya itaas?
Pagkatapos, kung may makakatsa, yun na rin ang magiging upuan niya kahit ito na mismo.
Ah, gusto niya ba pwedeng upuan?
Oh, may upuan niya pagka nagpapapicture eh.
Oo nga. Oo. Ewan ko sa kanya. Kayo mag-usap. Father and daughter.
Parang mas maganda yun para wala siyang ano. Baga yung shape ng puso makikita mo diretso pa ganyan dito.
Paano kaya mapapaganda itong puso na ito na hindi na, wala na yung mga bula-bulaklak na plastic na yan. Pangit na eh. O papalitan na lang siguro. Ito yung upuan. Hanggang dito. Mahaba-haba din pala ha. Mahaba din ano, John? Upuan ano? Kailangan talaga may ano, may yung sandalan niya, may kontra. Mahirap pag sabay-sabay umupo, lahat sumandal. Yung bigat nun. Di ba?
Wala, nakabuhos naman. Wala. Wala naman na rin pakain eh.
<clears throat> Hirap mag-welding ng ano? Pitik-pitik. Puro hapon pa lang lechon natin, ano? Isa lang ang umaga. Ah, anong salang? Okay. Yung nasa loob pala yung ipinang ano. Bubuhos na ng mga poste. Kasi medyo mabigat din yung bubong, ha? No? Na? Medyo may kabigatan, bubong pa lang.
Hindi naman gaano, kinagaan ko na eh. Kaya hindi para pareho yung sukat ng bakal ko yan.
Ah, parang siningit-singit mo na lang. Hindi naman kaya itong kabi ng bagyo.
Hindi po. Kakaroon ng break yan.
Lagyan ng spring para lumalaban sa bagyo. <laughs> Ito nga oh, dapat. Paano kaya ang gawin natin kung ididiretso natin to, John? Oh, mahina na eh.
Ito kuya.
Ha?
Naka ano na yan, nakakwenta na sa 1x2.
Ah, nakaano na na eh. Next week siguro pag ano, isingit natin para uniform na sila. Oh, mahina ang klase.
Babas. Doon pa rin ba yung pwesto ng Kafarmer kuya?
Oh. Oh, doon pa rin daw. Kasi nga naman, pag nagpipicture dito yung mga kumakain, at least no, kita pa din. Ayaw ni Bebeng anuhan yan eh. Sabi ko nga, pwede sana lagyan ng kubo, kaya lang.
Ayaw mo nang palitan nung Kafarmer na yung letter, gawin natin bakal.
Ewan mo kay ate. Kay ate mo.
Para hindi nasisira na yan.
Kaya nga eh. Pinturahan din ano. Pwede. Pagka ano na. Pagka wala na tayo masyadong gagawin. Palitan natin.
Smells like. Papangangamoy ano. Kaya pala si Esong, lalo na yung polyurethane, ayaw niya. Ito, finish na. Ha? Pwede na ito. Ganda na. Ito yung mga ilalagay natin. Sayang din kasi, nakatipid pa rin tayo. Kung ano yung kay Rodel, medyo mahal din po yun. Ha? Sa magkano yung isang discounted pa yun, ha? Siyempre, iba presyo ko sa kanya. Pero mabigat-bigat pa rin. Nga lang, siyempre yun, pang matagalan. Pag may budget, pwede natin ipalitan kung sakali man. Pero magtatagal-tagal naman. Kahit papaano. Ito nga, pag lumakas tayo, sabihin mo ng sigurado na. Pwede mong ipa-aircon ito sa mga medyo maselan. No? <laughs> Kasi may iba po ayaw ng, alam nyo na.
Gusto nila nature.
Oh, yung gusto talaga nila, nature talaga. Pero yung iba naman, eh, syempre, alam mo na, para mayakap natin both, ano, yung dalawang wants ng ating mga customers. So, syempre, pag nature, hindi talaga maiwasan na mayroong mangbuburaot. <laughs> Na ginagawa ko rin ng paraan, ako nahihiya. Pero ganun pa man, open talaga mga farmer. Wala tayong, ano eh, pinakamagagawa lang is ma-minimize. Buti nga ngayon, pinatigil na ni Mayor yung ano. Kaya lang season naman ng isang langaw ngayon. Pero paubos na. Wala na gaano. Na 2 linggo na kaming medyo nakikita ko nag ano na. Bumaba na yung, kasi makikita mo doon sa babuyan, marami nung nakaraan eh. Pero everyday may pang-spray naman ako at yung panglason. Kahit papaano nakokontrol talaga. Yan, balikan natin. Magluluto pa ako ng langka, mga farmer. Meron ako nakabili. Sayang yun kasi hindi na yun, hindi ko na po pwedeng ipagpaliban. Today is Friday. Hindi ko na. Sabado, Linggo, hindi ko na maluluto yun. So, ngayon na talaga ang chance na magluto. Tapos yung mga native na manok dyan na nandun pa sa ref, sabi ko ilabas na yan at itinola na. So yun, dalawa ulam namin ngayon. Yung langka naman, kapritsyo ko lang naman yun. Tagal na ako nagki-crave sa langka. Tapos ito yung mga susunod nating project, oh, malaki-laki din. Kailangan talaga. Next tag-ulan. Tapos na tayo sa tag-ulan din naman. So next tag-ulan, ito po ang target natin. Pero bago po kasi tayo mag semento dito, gusto kong maasintahan din ang ganito. Dito. Asintahan natin.
So pwede hanggang dito, doon. So luluwag pa. Mas maluwag pa po yung ating parking. Oh, dyan. Tapos kahit manipis lang, importante pag tag-ulan hindi na po natatakot yung mga customer natin. Tapos baka mag-trim tayo ng kaunti siguro ng acacia din. So ayun. Tapos dito naman may project naman po akong sana, no, maintindihan ni Bebe. May mga hindi po din nakakaintindi gaano <laughs> na nag-aalala din dahil siyempre nasa business tayo ng lechonan. Pero sabi ko nga sa kabilang vlog, walang amoy, walang langaw, walang as is, wala po kayong mafe-feel, 'di ba? Nakahiwalay naman, 'di ba? So wala po talaga. Wala talaga kayong mas sabi ko nga kung may lima kang manok, mas maano pa yung limang manok eh. Yun ang difference nun. Kaya ayun, ito, palinis ni Papa Yam kay Kongkong. Napakarami pong ligpitin. Ayan, so si Kongkong na ando na. Nagpa-spray tayo ng kaunti na Magnum sa mga niyog natin. So at least eh nabawasan. Tapos kukuha ako ng stick dahil pag nag ano ka ng <laughs> langka, eh may stick po yan na itutusok ka para hindi ka mag tawag dito, madagtaan. Ayun. So ito sabi ko kapapaya mo, mag grass cutter sana yung gitna. Yan din. Para medyo malinis naman itong daanan natin. Ah, natumba din pala yung alatiris dito. Talagang tumbahin ng alatiris, ano? Ayan oh. Tumba din pala. What's that? Ay, mga ibon. Promise ko pala kay Rowan na mag ano lang gagamba sa bagay. Na natin. Kakabit na ng kahoy. Ang ganda na. Ay, very good. Very good, very good. Na, nabuhusan na.
Ano natin dito. Kahit maaraw, pagka ganitong oras, pag may ano na po, pwede na kayong maupo dyan, mag-relax dito. Ni pawid naman ang ating bubong, maupo ka. Tapos mayroon kang monocular. Ayan, oh. Ayos. Ganda.
Ini?
Sabi ko sa'yo, wag ka nang sumama. Oh. Nakaganyan ka pa, oh. Hi ka muna, hi. Hi mo si Tita Sylvia.
Sino yun?
Oh, number one fan mo. Na hindi ka pinapatalo.
Ah?
<laughs> Hi ka muna. Hi, Tita Sylvia. Si Tita Abby. Hi ka kay Tita Abby.
Hi, Tita Abby. Hi, Tita Sylvia.
Mama Chup Chup mo. Oh, Mama Chup Chup mo.
Mama Chup Chup.
Ayan. <laughs> Hindi ka pinapatalo nun eh. <laughs> Ganda ng pagkakulay ah. Natural. Si parang Dexter. Ah.
Wala niya yung partner mo.
Ating sina, ating Sally. Ayan, may mga retouch pang mangyayari mga farmer pero
Tatanong daw sa'yo, kuya.
Ha, ba't ako? Ang mahirap yan. Hugas kamay ako dyan. Sila ang ano, ang gusto ba ni Bebe uupuan siya? Na parang magpapapicture ano? Kailangan mapinturahan din yung kulay pulang yan. Gitna. Kung dito ka kukuha ng picture, dito siya. Dito siguro. Kasi wag mo namang itakpan yung bundok. Saan ba? Ha?
Sagot na.
Gitnang gitna?
Yan.
Sa bagay, pupwesto na lang yung tao. Pero,
Na.
o ba, Ken ka na.
Hindi ko alam kung paano ito ilagay.
Si Papa Yam kasi may proposal eh.
Yan, kuya, ganyan.
Ipapatong daw? Ha?
Upuin na lang nun to.
Ah, ganyan siya. Ah, so bali.
Hindi, ipapatong dyan sa may ano kuya, sa may semento. Yan ang gusto ni Papa yan.
Ganyan. Tapos, saan ang upuan?
Yan.
Maglalagay dito ng upuan.
Hindi, yan na rin ang mauupuan.
Tatanggalin to. Na.
Oh, magulo ah. Pwede.
Tatanggalin yung isang poste.
Pero maganda, may parang lapag, may maganda namang upuan na hindi masakit sa puwet. Kahit kahoy lang na flat, di ba?
Ganda ang idea nila. Bebe. Ang mga idea niya. Okay. Ito na yung frame. Frame naman to ng pinaka ano dyan. Sayang nga at bagay, saan kaya pwede magtrabaho si Junjun? Kasi bukas, pwede mo namang i-assemble to somewhere there, ano? Kasi sigurado open to bukas, ha? Marami nang mag-ikot-ikot niyan. Kahit sabihin mo hindi pa gaanong tapos.
Pwede ba dito na lang ilaglag yan, kuya?
Alin?
Ito mga ta?
Oo naman. Importante matapos na yung bakod na yan, no? At least maganda ng tingnan. Maganda sana ito. Isusunod natin. Paanoin na rin po natin. Para uniform na. Ang ganda, gandang tingnan. Sana ma-maintain natin yung ganyan. Kaya lang, syempre yung ano dyan, wear and tear. Pero mababa lang. Ang ganda. Another improvement na naman dito sa farm na ako naman ay hopeful na makapagbigay saya sa mga bisita natin. Inuunti-unti po natin sa aming makakaya na sana po ay makapagpatuloy ang aming lechon business na sinimulan namin ng 2017, lakasan ng loob, na hanggang ngayon po ay iniinda ko pa ang tennis elbow dahil ako po ay nagmamanual lang sa pagluluto noon. Pero masarap pala talaga ang tagumpay pag pinaghirapan, mga farmer. Yung mga nakikita po ninyo na ayan, may mga naglilitsyon na parang wala ang hirap si ka-farmer, kumita na naman. Fruit na lang po yan ang pinaghirapan din namin mag-asawa. Minsan talagang mapapabulong ka na lang na salamat sa Diyos dahil sa mga gabay at lakas na binigay niya po sa amin para makapagpatuloy talaga. Kasi ngayon, pag binabalikan mo, parang pag nagkukwentuhan po kami mag-asawa, parang sabi ko, "Bebe, ganyan tayo noon, di ba?" Sabi ko ganun. So, alas 9 ng gabi, nandun pa po kami sa tindahan naming maliit sa highway. Kami na lang ang nakabukas. Nagtatadtad pa ako ng lechon na pangpaksiw ko kinabukasan.
Sasabihin ng landlord namin, "Uy, umuwi na kayo, magpahinga na kayo." Sabi ko, "Tita, inaano ko pa po ito kako para bukas okay na." Alas 4 ng madaling araw, naando naman ako sa tindahan na naman nun para lutuin na yung mga paksiw at yun, yung paksiw, isang kawa. After that, 6 o'clock or mga ganon, 7, basta ganon, 6 o'clock. Nandito naman ako noon, mag-iikot na ng lechon. Pagdating mga 9:30, dala ko na naman yung lechon doon, ako naman ang magtatadtad. Pagdating ng alauna, iiwanan ko si Bebe, magpapap-ship naman ako ng Madre de Agua. O kaya bibili naman ako ng feed sa San Luis. Alam mo yun, yung mga ganon. Halos everyday ganon po ang ano namin. Pero alam mo yung pagka parang minsan wala kasi kaming day off ata nun eh. Halos wala din pong day off eh. Hindi kami nagde-day off ni Bebe nun. Tuloy-tuloy po yun. Pagka parang nung huminto kami December ata nun, kasi lilipat kami ng mas malaking tindahan, parang hindi na sanay yung katawan ko na parang tanghali nakahiga ako. Parang meron bang, parang kumukutob po yung dibdib mo na parang may problema ba? Meron ba akong nakalimutan gawin? Parang ganon. Ganon pala pagkasanay yung katawan mo na laging, alam mo yon, yung laging may ginagawa, lagi ka naghahabol ng oras. Pagka nag-relax ka, parang hindi mapalagay yung katawan mo, iisip mo ganon din, parang teka lang, ano pa ba? Meron pa ba akong hindi nagawa? <laughs> Parang ganon. <laughs> Ganon po mga. Share ko lang at alam ko nararanasan ng iba yan. Diskarte tayo ng ano ha, lemongrass. Yan na. Okay na tayo. So ayan po mga farmer, mamaya eh hapon pipilitin ko makapagtanim kahit doon lang. Mga unang beds, makapagtanim tayo ng mustasa, kangkong, ayan. So ayan, marami pong salamat. At hanggang dito na lang. At least nakita po natin ang ulang lalaki. Ang laki-laki, no? <laughs> Hay! Talaga namang masaya tayo. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Ayun, no? Na. Iiyak na yung ating mga baboy. Talaga si Nene, oh. Punta pa doon nakabike. Nasa babuyan. So, ayan na. Pinorma na nila. Oh. Oh, ay, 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 talagang loko. <laughs> Wow. Wow. Yung sinasabi ko.
Open siya, no? Wala na. Open. Kasi kung uupo, ha?
May ano dyan, may ano yan. May sandalan.
Ano siya, ang diskarte, papayam nito? Open na lang po yan, ganyan.
Kaya lagyan na lang natin ng meshwork na ano. Kasi medyo malaking butas, yung 4. Iba ito, pagkatapos iba naman ang ano, kahit pintura naman ng silver yun.
Rowan, mo! Ay, Nay, dito ka. Punta ka doon, oh. Doon. Doon ka, punta. <laughs> Bababa doon, oh. Kabisado niya na. Ayan na yung puso. Ito na yung ganda na. Ganyan lang po siya. Diba? Maganda. Meron tayong harang. At the same time, hindi naman ganon ka naisara natin, diba? Kita pa rin po yung ano sa likod. So, ganyan lang siya. Pwede na yan. Ganda na. Oh.
Wow. Wow.
Ito po si Nene. 15 kilos na ito. Si Rowan, 16. <laughs> Pero sabi ko nga kay Bebe, si Nene hindi mataba. Siksik po yung katawan niya. Masil-masil. Na matigas. Hindi siya yung ano, yung saka malakas. Iba po yung lakas niya. Ayan na.
Dito tayo. Dito tayo ulit.
Sana pabawas na yung mga langaw-langaw. Okay na, medyo nag-check ako dito, wala na gaano. Pero naglagay pa rin ako ng mga bait natin para maubos pa sila. Sana po magamit. Sana makapagpasaya.
Yung ating ginagawang ito. Dahil sabi ko nga, kung wala naman tayo magiging bisita, ano silbi nito? <laughs> Ginastusan mo para saan, di ba? So, hopefully, ayan na. Ito ang medyo madugo. Baka abutin pa po ng next week pa sana, no? Kasi si Kuya Mets naman, mapapakiusapan natin. Mapabubungan natin yan. Palalagyan na rin natin ng lambat, pati yun doon. Ilalambat na natin. Net. Para may net na rin po yung kabila. Tapos, eto, yun nga, ayusin natin ng kaunti ito. Siguro, ano na, mabilisan, full force. Maayos natin at hopefully, tingnan natin kung malalagyan natin ng carabao. Parang maganda din may carabao grass, ano? Para hindi lupa at damo ang tutubo. So, tingnan po natin. Tapos, ayun, yung lechonan, ayusin na rin natin yan. Lechonan at sana, no, maging okay naman. Magamit natin yan. Next year, God willing, ano na naman ang ating susunod na project. Kung magtutuloy naman po itong kainan, syempre, aayusin din namin ulit natin to at balak ko yun na, kusina na, tsaka yung dito, yung kubo doon. Unti-unti lang nakakaraos. Ayan na, oh. Ayan na po yung ating ano, yung mga upuan. Kasi naku, hindi pa pala aabutin to. Baka 2 linggo pa po ito. 2 linggo pa po abutin ito dahil pasok ang December, okay na siguro po ito mga farmer. God willing. Dahil yung upuan pa pala, tapos palutsina pa. So medyo ano, medyo matrabaho. Pero sana matibay ano, kasi yung upuan nito ang inaalala ko eh. Baka mamaya pag sumandal po yung, kung dito lang lahat naka ano, mahirap. Siyempre naka-welding yan, ano, pero iba pa rin po yung nakatukod talaga. So ayan ang ating inaano ko. Tapos ito kailangan din na idiretso na din kasi pangit naman kung hindi pantay, di ba? Sabihin muna ko muna kay manager yan para okay ang lahat. <laughs> Kailangan may manager tayo eh. Ayan, mga ka-farmer. Naalala ko si Brother Maynard. May manager din yan. <laughs> Ay, anak ko, ano na naman ang ginawa? Bawal bata dyan! Bawal bata dyan!
Ay. So ayan po mga farmer, bukas ay ang gagawin naman ni Junjun ito. Hindi ko alam kung si Dexter parang gusto niya ata construction na din lang muna siya. So ayun, ito okay naman to mga farmer. At baka matapos na rin po ito ngayong itong fence. Yan yung ating puso. Pipinturahan din yan. Mapulang-pula. Para maganda. Tapos ito itutuloy dito. Okay na. Tapos yun pa pala, oh. Hindi ko alam kung okay na ba yan. Yung ano ni Bebe na yan. O lalagyan niya pa ng parang shade dyan. Pero sa akin, okay na siguro. I don't think ano, okay na siguro yan. Dagdagan pa natin. Tama na siguro. So yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Gagawin pa ako sa kabila.